Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog. Ayan guys, habang naka-video po tayo sa ating Sisikoy ko Supremo BGBI. Ayan, kain po muna ako ng strawberry guys. Natira po namin to kagabi, hindi naubos. Kaya ayan, kakainin ko na ngayon habang naka-video ako dito.
Di ko sa'yo na magwala ka. Ang sa'yo ko lang ay pagpaboka ka.
Yun lang ang asim. Ayan, nag-aasim ako guys. <laughs> Ayan, sigurado kayo dyan nag-aasim <laughs> din kasi yung mukha ni Ate Fhe Mix Vlog, ayan. Sobrang asim na.
Ikaw ang matulog. Di ko lang masera. Ito ay sa pamilya.
Shoutout sa lahat guys. Ayan, hindi po muna ako makapag-LS walwalan. Hindi ko lang po alam sa Thursday kung matutuloy po ako makapag-LS. Pero weekend guys, I'm sure makapag-LS tayo dahil pupunta daw sila ng Guangzhou, China, yung aking mga bossing. Kaya kita-kits tayo ulit guys. Ang hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe na lang po at paki-hit na lang din po ng notification bell at para maging updated po kayo sa sunod kong video. Maraming salamat everyone at sa mga sumusuporta sa aking channel. Guys, thank you so much sa inyo. Ayan.
Panahon na! Panahon na!
Grabe, <laughs> hindi ko talaga, hindi ko kaya, hindi ko kaya ang asim. Hindi ko talaga ayan o. Sa akin kasi ito, naiwan ko kagabi dahil hindi ko talaga kayang asim. At saka nangingilo pa guys yung ngipin ko kasi last week lang nagpa-adjust po ako ng aking rubber sa aking brace. At nagpa-cleaning po ako kaya medyo mangingilo-ngilo pa yung aking ngipin. So parang hindi ko to guys maubos, ibalik ulit to sa ref. Kaya ayan, ito lang, i-try ko tong ubusin.
Have a good time. Kaya kayo.
Ay.
Let's all have a good time.
Grabe.
Ayan ha, napagbigyan ko na yung gusto mo ha.
Thank you so much everyone at God bless us all. Ingat tayong lahat guys.
Napagbigyan ko na yung gusto mo ha.